Kung hindi kaya ng malalaking investment or ano, ang mga insurance, maganda po yan, talaga maganda. Pero paano kung ang pamilya mo is uh, ordinaryo lang naman yung kita, um, kumbaga eh, sapat lang talaga at uh, yun, maraming mga pangangailangan sa buhay. Ako, kung ikaw yan nanonood, wala ka pang S S S, kumuha ka kasi um, magagamit mo yan sa iyong pagtanda kasi mahirap, masayang tumanda yan kasi nabiyayaan tayo ng magandang buhay, mahabang buhay, pero malungkot kapag kahit paano wala kang nadudukot. So ayan, ibabayad po natin ito bukas sa S S S. So meron po tayong G S I S at saka S S S. Guys, welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. twenty twenty-four na po, sa pagpasok nitong twenty twenty-four po, isa sa mga, ayan, babayaran ko, need kong kailangan bayaran is yung aking S S S. Opo, meron po akong S S S, meron din po akong G S I S. Yan, nung eighteen years old po kasi ako, meron po akong ano, S S S. So, hindi ko po nahulugan yon. So, kasi nung nag-a-apply po, kailangan ng mga S S number. So, yun, sa government nga po tayo napasok. Kaya po may G S I S din po ako. So, nung forty-five years old po ako, so yun, ganun pala pag nagkakaedad ka na, kung ano-ano na yung naiisip mo. So, sabi ko, um, mag-apply kaya ako ng ano, um, self-employed sa S S S. So, hindi ko na ano na, yung akin palang Uh, number talaga sa S S S nung eighteen years old ako, yun na yung aking gagamitin. So, voluntary yung nangyari sa akin. Pero si husband po, naki-, naikuha ko ng self-employed. So, ayan, uh, need ko magbayad ng ano, two thousand eight hundred pesos for the month of, um, November twenty-three to March twenty twenty-four. So, two thousand eight hundred po yung aking due date. So, parang nasa, nasa five fifty po ako isang, uh, buwan. So, ako, si husband po, ayan yung aking anak po naguhulog. Si husband po, pinilit ko po talaga siya na magkaroon ng S S S kasi ang hirap. So, tayo ay isang ordinaryong pamilyang Pilipino lamang po. Uh, ang ating kita ay talagang ano lang, Uh, minsan sapat, minsan kulang pa nga. Yan, pero yan, eh, talagang yung mga bayarin po natin, dapat po napapaglaanan po natin. So, tama po yung mga sinasabi ng mga financial guru, advisor, na yun, dapat mag-invest, mag-ipon. So, uh, ako, uh, kung hindi talaga kaya ng mga malalaking investment, kasi syempre, um, syempre kasi magbabayad, magbabayad ka ng ano eh, ng uh, monthly, quarterly. So, eh, paano kung uh, talagang uh, hindi kaya ng income? So, ako, uh, mas maganda, ayan, lalo na sa nagkakaedad, na kagaya ko po, ayan, fifty, ano na po ako, ah, fifty, magpi-fifty-three na ngayon twenty twenty-four. So, uh, iba na pala yung ating ano nun, uh, mga minsan yung ating thinking, uh, parang uh, syempre iisipin natin paano pag nag-retire tayo. So, um, ako, um, mas maganda kahit paano yung sa S S S. Uh, kung hindi kaya ng malalaking investment or ano, ang mga insurance, maganda po yan, talaga maganda. Pero paano kung ang pamilya mo is uh, ordinaryo lang naman yung kita, um, kumbaga, eh, sapat lang talaga. At uh, yun, maraming mga pangangailangan sa buhay. Ako, kung ikaw yan nanonood, wala ka pang S S S, kumuha ka kasi um, magagamit mo yan sa iyong pagtanda kasi mahirap, masayang tumanda. Yan, kasi nabiyayaan tayo ng magandang buhay, mahabang buhay, pero malungkot kapag kahit paano wala kang nadudukot. So ayan, ibabayad po natin ito bukas sa S S S. So meron po tayong G S I S at saka S S S. So yun, um, kasi yung husband ko, kinausap ko siya before, sabi, ayaw niya, ayaw niya talaga. Ang sabi ko, pag tayong dalawa, tumanda, pag tayong dalawa, tumanda, ako eh may pensyon, G S I S. Eh ikaw, kasi nga po, ano nga po siya, uh, self-employed po talaga siya. So paraket-raket lang. So pag uh, tayong dalawa tumanda, biniyayaan tayo ng mahabang buhay, paano ka na? Kasi nakita ko po, nakita ko po yung iba talaga na matatanda, nagkaedad, na walang S S S. Napakahirap, napakahirap po. Um, uh, syempre, pagka matanda ka na, ayun, kung nakapagpundar ka ng magagandang kabuhayan, yan, nakapagpundar ka ng mga uh, apartment, yan, meron kang income, may papasok sa'yo. Pero, uh, paano kung yan nga, kagaya namin na, kagaya natin na isang ordinaryo lang naman tayo, yung ating kita eh, um, kagaya nga sabi ko is, uh, minsan kulang pa, kapos. So, uh, I think, sa palagay ko, maganda kahit paano, ayan, lalo na yung mga nagta-tricycle, nagta-driver, kuha po, kuha kayo ng S S S.
Um, pwede naman mag-inquire po doon, madali naman, sinasagot nila yung mga tanong. Although, mahirap talaga mag-process ng mga requirements, pero uh, sa pag ano yan, pwede naman kayo magtatanong-tanong, lalo na po doon sa dapat N S O copy ang ano, mga document nyo. Kasi yung dala-dala kong ano, dala-dala kong, dala-dala kong ano is um, birth certificate ng husband ko is a father-in-law ko na binigay lang po yun. So, hindi ko alam kung paano yun, pinalakad niya yata yun. So, doon pala sa N S O, tama naman yung pangalan niya. Pero doon sa ano naman, sa uh, municipal copy, mal, uh, yung ewan ko kung saan nagkamali yun. Kaya dapat talaga N S O copy. So, pagtatanim daw ng puno ay sa maganda ng twenty years ago. Pero, ayan, the best time is uh, now. Now na, magtanim ka na. So, yun, the best uh, time to plant a tree is twenty years ago, and the second, ayan, second best time is now. Start now. Kung ikaw isang anak ka at ang iyong nanay is walang S S S or your tatay mo is walang S S S, kuha nyo po yan kasi nag-aano naman sila po doon ng self-employed. Basta mag-present lang kayo ng certificate of ano nyo, um, yung uh, income. So yung aking husband is since nalilinya naman siya sa carpentry, so kinuha ko po siya ng ano, certificate sa barangay ng carpentry. So ako nga, kumuha po ako, pero kung may S S number ka na na hindi mo naman natuloy, eh pwede mo pong ituloy yan. No need na ako, no, na no, hindi na po ako nagdala ng, uh, hindi na rin nagamit yung certificate na kinuha ko sa barangay. Ang pinresent ko is uh, R T W, parang gano'n, nagbebenta-benta. Eh, since naman nalilinya naman ako sa benta-benta, kaya yun yung nilagay ko. So, yun, uh, magtanong kasi um, mahirap, mahirap kasi, uh, lalo na kung ikaw isang anak, eh, paano kung halimbawa, uh, hindi natin sinasabi kung makapag-asawa, eh, makapag-asawa ka, tapos yung uh, parents mo is, uh, kumbaga is uh, walang pinagkukunan, walang ano, um, paano kung halimbawa yung asawa, asawa mo is hindi ka niya naiintindihan na kailangan mo suportahan yung pamilya mo. Mahirap kung walang pagkukuhanan yung magulang mo. Kahit paano, kung may S S S, uh, edi mas maganda. Sinasabi ko sa husband ko kasi uh, darating yung time talaga, whether we like it or not, uh, darating yung ating uh, senior, senior ano na, moment, yung ating dual citizenship na. Isang senior citizens ka na. So, uh, kahit paano, sabi ko sa husband ko, iyang, mag, iyang S S mo, kahit na maliit pa yan, sabihin mo, may nakakausap kasi ako parang uh, four thousand yung pension nila monthly, uh, na self-employed. So, pwede, pwede, kasi saan mo naman kukunin yung pupulutin pag nagkaedad ka na. Kahit paano, uh, meron kang inaasahan, hindi man siya sapat, pero meron kang sariling pera pag tumanda. Yun nga. Kasi tama po yan, tama po yan lahat ng mga health insurance, yung mga um, uh, tawag dito, yung mga life insurance, and then yung mga tawag dito, yung mga sa burial, mga kukuha ng mga plan. Tama po iyan. Eh kaso nga kung kulang naman yung budget mo, so mabigat, di ba? So kung kung kulang yung budget mo, I think the best is yung S S S na self-employed. Yun, magkaroon ka man lang kahit na ganoon. Para pagtanda mo, ayan, pagtanda natin, sabay-sabay tayong tatanda, hindi may pera tayo kahit paano, di ba? Kasi ng aking ayan, ng mga mata, na mulat-mulat po ako na um, mahirap kapag ka wala ka man lang kahit na anong aasahan. Ta- yung mga insurance po yan, meron din po akong life insurance. Kahit pa paano yan, uh, na ano ko yun, nabubuno ko sa paluwagan. <laughs> So sa paluwagan po yun. Eh, paano kung halimbawa yun, tricycle driver, tapos uh, may anak, napakakainin, may pamilyang bubuhayin. So, hindi, hindi, hindi ako, tingin ko lang, baka hindi kayanin ng mga ganong malalaking investment. Pero yung S S S, ayun, um, kahit paano yun, um, whatever happened to the ano, to the breadwinner, meron din na makukuha yung maiiwan, and then yun nga, magiging uh, beneficiary din yung yung uh, uh, misis. So, uh, kung ano naman, mapa, makakaya mo namang itabi yun. Kung halimbawa uh, five fifty isang ano lang, isang buwan, so pwede yun twenty pesos o thirty pesos ang araw, magtabi, magtabi para sa S S naman po sila doon. So bago pumila, magtanong muna para hindi, hindi ano, um, masayang oras yung panahon na pagpunta sa S S S. And then kung may dalang mga requirement na go, then makikita niyo naman yan, search, search na lang po kung ano requirement ng uh, <clears throat> self-employed na S S S. So yung mga voluntary, yun, uh, kaya yung iba, dalawa, may G S I S, may S S S. So uh, maganda, maganda ito. Pagka yan nga, yan, magbabayad tayo ng S S S. Ayan, pagbungad ng January twenty twenty-four, S S S kaagad. So yan, may G S I S, S S S po ako. So kasi, pagka-ipon kasi, tama, yun, nilalagay natin sa bangko. Kasi bum, kaso bumababa nga po yung value ng pera, yung inflation na tinatawag po. Eh, pagdating nung ano, pagdating nung retired ka na, pag nasa bangko lang yung pera mo, so mababa yung kanyang value. Pagka nilagay mo sa S S S, kahit paano yan, eh, may tubo at uh, ayun, uh, magagamit mo yan talaga sa iyong retirement. So ako, kung ano, twenty twenty pesos, five fifty isang buwan, pwede yan, ipon-ipunin mo na lang and then sa S S mo ilagay kasi sure ka na may, may magkasakit ka, may benefits ka makukuha. Kasi si husband, naikuha ko po siya ng benefits, ilang buwan pa lang po kami, ilang ano pa lang months kami naguhulog nun, naikuha ko po siya ng uh, yung sickness. So yun, uh, ang aking asawa po is kinuha ko po siya ng self-employed na S S S. So forty-five years old po siya nun. The same din po ako, meron po akong S S S G S I S kasi ganun nga po talaga dapat uh, Ah, yes, gifted tayo yan, gifted tayo, natatanda tayo, yo, maging thankful po tayo. Pero paano po, paano na pagka nagkaedad tayo, mahirap. Kaya start na ngayong January twenty-four po, ayan, maghuhulog po tayo ng ating S S S.